Ito ang DepEd natin. Sa harap ng mga isinasagawang pagbabago tungo sa lalong ikahuhusay ng antas ng edukasyon sa bansa, ngayon ang panahon ng pagkakaisa. Sa DepEd natin, may tumatayo para magturo. Meron ding tumatayo para matuto.
I have been teaching for almost 7 years.
By being a teacher, I realize na lahat ng dreams ko na-fulfill ko.
Isip-isipin mo kung talagang gusto mo maging teacher kasi hindi biro.
You become more than a teacher. You become a friend, you become a mother, you become a mentor. You become everyone else's job. Parang yun ka in one.
Nakatayo sila para sa edukasyon. Sa patuloy nilang paglalakbay para sa edukasyon, kailangan nila ng kasama. Tayo din tayo para sa edukasyon.
Ang isang tinitignan ko kung ano ang kaya kong gawin bilang kawani ng gobyerno, kahit maliit lang, na para mapaganda ang takbo ng ating edukasyon.
Napakalaking tulong ng business partner namin, no? Kasi they will provide more skills or training na hindi namin kayang ibigay dito.
Ang lagi naming sinasabi sa mga external partners namin na through this program, you can take part in making the lives of these students better. So not only for them, but for their family and for our country.
Parang ano yan, two legs yan eh. We are one leg and they are also one leg. Pag wala sila, tinanggal mo, di ako makakapaglakad. So without them, talagang pilay na pilay kami. Nasa kanila kasi yung resources, nasa kanilang equipment, nasa kanilang expertise, na kulang kami. Sila mag-employ sa bata. Ibig sabihin, lahat kami kikilos. Teamwork to. Magmula sa security guard, utility worker, hanggang sa principal, department head, the teachers, and even the parents.
As a PTA president, sinisikap ko rin po na lahat ng school projects ay sinusuportahan namin ng PTA. At sinisikap namin na present kami sa lahat ng kanilang school activity.
Talaga pong nakikita namin dito kung paano nagtatrabaho ang ating mga superintendents at mga governors and mayors at kasama na rin po ang mga congressmen upang mapaayos yung antas ng ating edukasyon. Hindi rin po nagpapahuli yung mga non-government organization, private sectors, business leaders sa pagbibigay ng tulong sa DepEd.
Sa ating pagtayo para sa edukasyon, binibigyan natin ng magandang kinabukasan di lamang ang mag-aaral, kundi pati ang buong bayan.
Hindi lamang iisang tao ang dapat gagawa. Tulong-tulong mula sa pinakamataas na posisyon hanggang pababa.
Tayo sa regional office, sila sa division offices at sa mga paaralan, kasama ang ating mga local government officials at mga NGOs and yes, who are pursuing education projects as well. Pati na rin po ang central office ay magsama-sama na isaisip ang kung ano ang mainam para sa mga kabataang Pilipino na ating pinaninilbihan.
Katulad yan ng pamilya. Ang pamilya, hindi yan mag-i-exist kung wala yung nanay, wala yung tatay. Kung wala rin kooperasyon yung mga bata. Kailangan lang magtulong-tulong tayo. Kasi sa tulong-tulong, walang problema na hindi masosolve. Kailangan at the end of the day, ang pakay natin ay ang ating bansa, ang ating mga mag-aaral.
Ano man ang ating kinalalagyan, ano man ang kinatatayuan, kailangan lahat tayo para sa edukasyon.